Ano to, lumang tangke to, binutasan ni Kuya dito, so nagagamit talaga sa ilalim. Napakasulid pa. Kung magbagyo kuya, ikaw lang ikaw lang talaga ang hindi mas, masiraan ng bahay kapag magbagyo.
Okay, kay Taligian na nako dito sa
<laughs> Oh, pa, oh. Grabe. Parang yung iba. Hindi ba madilim sa loob, kuya? Mayroon ka bang ilaw dyan sa loob?
Meron po tayong pupuntahan dyan sa taas. Isang uh, P W D. Uh, siya lang mag-isa nakatira sa kanyang kubo. Grabe. Hmm? Dito rin siya matulog. Silipin na natin sa loob. Ay, madilim. Oh. Ito, ito po yung sara niya. Kahoy lang. Kawawa naman po si Kuya. Hmm. Ito yung ano niya, kaldero. Meron tayong update ngayon kay Kuya Joy. Nandito po kami sa uh, lugar ni Kuya Joy. I-update po kami ngayon. So, uh, nabisita namin siya ulit dito. Sama si ngayon, naghatid kami ng dagdag ayuda po.
Ano to, lumang tangke to, binutasan ni Kuya dito, so nagagamit talaga sa ilalim. Napakasulid pa. Kung magbagyo kuya, ikaw lang ikaw lang talaga ang hindi mas, masiraan ng bahay kapag
Okay, kay
Abangan niyo po ang update natin sa bahay ni Kuya Joy. Siguro bukas, sugla na. Simulan na bukas.
Um,
Mao na ni ang materyales sa imong para sa imong balay.
ah.
Okay kayo?
Salamat kaya.
<laughs> Atong pa rin din dito imong balay. Natay mga kunay, marine plywood. Hmm.
May kay naay baril.
Oh, usa na sa request sa atong kuan, sponsor. So, malapit nang matapos. Hmm. So, pagawa natin siya ng uh, saingan siguro, maghimo tag saingan.
Kanang abuhan.
Ay, Jay? O kanang upat lang ka haligi.
Aw, diha ra na sire, ako lang usbon na diha.
Ha? Subo nimo?
Okay, ang
Diha dili pwede mag magpunta ta.
ang kuan ang lagi madaot ang sin.
Masira ang sino.
Oh.
Bye Joy, nindot na kagbalay. <laughs> So, oo.
Nindot kayo. Salamat kayo ninyo tao.
Oo.
Okay, wa ka makita wa
Oh, pasalamat ta sa Ginoo perminti ha sa mga sponsors and Team Trolala, shout out po. Yan po ang pabahay ni Bro Tata dito ni Kuya Joy. So kahapon doon kami sa pabahay ko din kahapon doon kay Grisil Ann. So ngayon dito kami ni Bro Tata sa kay Kuya Joy nagpintura. So timing din na dito nakasama din namin sila si Jiprel. So tumulong din sila dito. Sige, sige Kuya Joy ha.
Ah.
Alis muna kami, babalikan ka lang ni Bro Tata dito para sa iba pang mga kakailanganin.
Ah.
Ha? Ah, yan po. Ah, maganda ang, ang cute kay imong balay. Cute niya, guwapa.
Ay,
<laughs> Guwapa kayo.
gwapo tanang gwapo nga balay.
Uh,
Salamat kayo ang
Oh. So nindot na gyud ang tire sa barnis. So mapol nga barnis. Ah, okay kayo. Sige, bye-bye na. Bye-bye na.
Team to tarala dili man ko ka kulit kayo.
Hmm. Oh, sige, okay na. Yan, maraming salamat po sa Team Trolala. Sila po ang uh, nagabag-ambag para magawa po natin ang bahay ni Kuya Joy. So, ngayon, eh, tapos nang napinturahan. So, sa susunod, bumili ako ng mga gamit mo ha.
Ah.
Tulad ng uh, solar light kasi importante yan sa gabi, maliwanag. Sige nga, babay na. Dito mo dugay.
Ah, bye-bye.